I call you up in the middle of the night, been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine.
Pagkatapos natin pasyalan ang Ilocos Region, ay narating na nga natin ang bayan ng Iguig sa lalawigan ng Cagayan kung saan tayo ay mamamalagi ng ilang araw para makapagpahinga bago natin ituloy ang Mini North Luzon Loop.
I pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored.
Good morning mula dito sa Iguig, Cagayan. Pakinggan niyo ang paligid.
Ito, mga ano.
Oh, sunrise!
Sunrise. May solar pang pala, may solar pang
Ganda ng sunrise, oh.
Sunrise.
Oh, tunog ng mga hayop.
My mind step I just in my past life.
So,
Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind.
sarap, diba?
There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print.
Eh, yung binili natin sa lal-lo kagabi, oh, nag-stop over tayo. Tupig. Ah, tinupig pala.
Bena.
Tinunong tupig. Tinuno, ibig sabihin inihaw.
Benta cellphone ko.
Ah, salitang itawis. Day 3 ng ating North Luzon Loop. Andito kami sa Cagayan, Iguig, Cagayan. Sa bahay ng tiyahin ko, kapatid ni nanay. Ayun siya. Hello, Auntie Laling.
Hello!
<laughs> Ito kakasarap sa probinsya, oh. Ito yung kitchen nila. May gas naman, pero ayan, masarap kasi pagluto sa ganyan, oh. Ayan. Kahoy. Panggatong-panggatong lang. Ang lutuin nila, ayan, ganyan, oh. Malunggay. Hindi ko alam kung anong luto gagawin dyan. Magstay muna kami dito.
Oh, may sitaw si Apo.
May sitaw siya, bagong, ano, bagong pitas na sitaw.
Oh, bagong pitas.
Hindi, dito natin sa may maliwanag para makita kung gaano ka fresh ang mga gulay sa probinsya.
Oh, di ba? Oh. Ang ganda.
Ayan, oh.
Ano? Oh.
Bagong pitas.
Bagong pitas na sitaw. Ihahalo dun sa malunggay. Eh, sasahog mo sa malunggay yan.
Oo.
Ayan, oh, mamaya.
Halo sa malunggay.
Tingnan natin mamaya pagluto na. Ayan, nakahanda lang lagi mga panggatong nila. Oh. Ito yung lola ko, si Nanang Maria. <laughs> Tawag dito, nanay ni nanay ni nanay.
Ay. Silveria na. Ay, nanay ni nanay.
<laughs> Ayan siya. Napakasarap magising pag ganito yung nakikita mo sa paligid, no? May pwede lang tayong pagkakitaan sa probinsya, di ba? Mas masarap pa dito tumira kaysa sa Manila. Kaso ang hanap buhay natin, eh, nasa syudad. Ampalaya to, di ba?
Ampalaya, ito patola.
Ayan, yung native na ampalaya. Ito, bulaklak lang.
Patola.
Patola.
Iyon, patani. May bunga yun doon ay
Ay, patani, papaya. Minsan hindi mo kailangan mamalengke, no?
May mga
<laughs> Ano lang, tawag dito, ikot ka lang dito sa mga bakuran. Pwede ka na magluto.
dapat kasi
So magstay muna tayo dito. Siguro mga... Hindi, magka-camping pa tayo sa bukid. Tingnan natin kung pwede tayo mag-camping pala sa bukid. Kasi ngayon, nag-harvest na sila ng pakwan. Ganun. Ano pa mga ina-harvest nila dito?
Namaya ho ngaya barang.
May harvest na silang mais.
Hindi pa eh, wala pang mais eh. Ano, pa.
Pakwan. Pakwan yata. Ito naman ay, <laughs> ayan o, mga native na ano yan, na talong.
Talong.
Ayan. Oh, siyempre, pag nasa probinsya ka, puro native. Ito, ampalaya. Nasa maliit pa lang.
Nga na.
Ano, sili, oh.
Ayan.
Hindi yata yan yung labuyo. Hindi yan yung labuyo.
Ay, hindi nga, pero ayan, bunga ng patani.
Saan ang bunga ng patani? Saan?
Ayan.
Hindi ko naman makita.
Ayan ang mga bunga yan, oh, ayan. Oh.
Ah, ito.
Bunga ng patani.
<laughs> Kamukha kasi ng chicharo. Ito yata labuyo, hindi ba?
Yan ang labuyo.
Oh, ito naman yung si... Tapos dahon ng sibuyas. Ayan, oh, andyan. Di ba? Hindi mo kailangan mamalengke. Ah, ang daming ampalaya. Effortless, kaya nga isang daliri eh. Oh, tubig na. Galing, di ba? Oh. Pakadaling bombahin. Ito, sa tabi ng bakuran. Tingnan natin. Tingnan mo. Ang ganda ng mga palay nila. Ayan, oh. Palay yan. Pananim ng mga tao dito. As dun sa medyo malayo. Ayan, sa tabi niya ay mais. Sana nasasarapan din yung mata nyo manood, no? Sa mga ganito. Sa itong katabing bahay nila may mga alaga silang pabo.
Ayan o, turkey. Pagkagabi, ang mga pabo na yan, nandyan sa puno na yan. Ayan. Bakit sila dyan? O, yan na yung finished product nung ano kanina, gulay na hinahanda nila kanina. Hindi ko alam ang tawag dyan. <laughs> Ay, nabraw.
Inabraw.
Nabraw.
Inabraw.
Simpleng almusal sa probinsya. At habang nandito na rin lamang tayo sa Iguig, ay hindi na rin natin palalampasin mamasyal sa Calvary Hills. Ito ay nasa likod ng St. James the Apostle Church o mas kilalang Iguig Church. Ang simbahang ito ay tinatag noong taon pang 1787. Sa likod nito ay yung Calvary Hills. So, tingnan natin yung Calvary Hills nandun sa likod.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always.
At dahil nga nasa Cagayan na rin tayo, ay binisita na rin natin ang Our Lady of Piat.
Ang Nuestra Señora de Piat o mas kilala sa tawag na Our Lady of Piat ay tinatawag din Mother of Cagayan. Ang Piat ay tinaguriang The Pilgrimage Center of Cagayan Valley dahil sa libo-libong deboto at turistang dumadalaw sa imahe ng Birheng Maria. Ang imaheng ito ng Birheng Maria ay isa sa pinakamatanda sa Pilipinas at pinaniniwalaang nagdadala ng mga milagro laban sa banta ng tagtuyot at taggutom. So, pilgrimage din to. Parang tradisyon na pag nakauwi ka ng Cagayan, visit ka ng Piat. Ay, ang anak namin ah. Hi, Gab! Ano yan? Anong gagawin dyan?
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old ways get washed out by the rain.
Tapos na kami, magbawas ng kasalanan, uwi na kami.
Gawa na naman ulit ng
<laughs> Gawa naman yung bago. Eh, joke lang. Ang daming ano dito, paninda. Tempting. Pawa, pawa.
Sinusundan naman kita. Be, talaba.
Pawa nga. <laughs> Hindi talaba yung mukha ng talaba.
Akala ko kanina talaba din.
Yola na sing.
Ito na lang, ito na lang. Kasi hindi pa nakatikim yung mga yan. O ilan?
3 for 100.
O ilan ang bibilin?
Di ba apat?
Nakalibre ka na isa to. Ha? Kaway, kaway! Pamilyang Aita! Aitawis! <laughs>
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
Dayo naman tayo sa kabila. Doon tayo makikikain. <laughs> Hanap-hanap lang kainan. Ayan ang Cagayan River. Napakaganda. Nakabalik na uli. Tapos ng ilang taon. Kapagbakasyon uli tayo dito. Dati ng bata ko, lakad-lakad lang ako dito. Eh, mga lalaro-laro. Ayan na. Palalos! Oh, ito parang machete ah! <laughs> Ayan. Ayan na. Yun, nandito na tayo sa iba pa nating kamag-anak. Bulaklak ng kalabasa.
Awan pe baka awan da buyo awan no kay minanga.
Awan, minangasur.
White beans, bichuelas.
Bituelas na may ano, may ano ba? Ang sahog niya? Bulaklak ng kalabasa at saka ano ba yan?
Bulaklak ng kalabasa. Saka may sahog na
Sa mga hindi nakakaalam ng bituelas, white beans yan. White beans.
tuyo na sahog na dried hipon.
Ah, dried hibe. Parang hibe.
Aramang kung sa tinatawag.
Kain na tayo, kain na tayo. Si auntie ano?
Sa pataba, magpaniwan nga man.
Yosa.
Alin na kayo, tama. Ay, sus.
Okay, bahala kayo. Ubusin namin to.
Sariwang gulay, no?
Yang ka na maglunya, be, bang minggulay kami. Kaya pakulan ko.
Tapos, chili sauce.
Aramang lang sa bungga nakasot ba.
Ah, sariling pananim nila, oh, na pakwan.
Kamay mo, be.
Ito.
Ngalan pa dyan ka. Magano ka pera niyo.
Ayan, oh.
Magano ka. Ano ko awan talaga, gagano ka din.
Ano yan, pula? O yung dilaw?
Dilaw yata.
Ah, yung sweet gold.
Kasi ano sa
Ang ganda,
Ah, di ba?
aro ko makalayin
oh. Ang ganda ng kulay.
Wow.
Ganda ng kulay.
ipon ka siguro katapusanin no.
Sweet.
Tangal ko kami sa biyahe nga katukadi.
Sweet gold. Natin. Tamis.
Kaya merienda kami medyo nabanagyan mo.
Bagong pitas kasi.
Wala ba ilalim mo mga angel.
Yes, yeah.
Angel lang ni Gary. Ba't ang angel ni Ato da? Angel ni Gary. Ang katari pamasingan ka.
Yung pula naman. Ayun yung, meron pang isa. Kasi madaming ganito. Tapos meron pa rito. Ayan. Ito sariling pananim lahat to. Hindi to binili. Eh, nagpitas sila ng ano. Ito, pakwan yaw. Pakwan. Pakwan maliliit lang. Mamaya titignan natin. Tsaka mais. Ha?
Pakwan lahat to.
Pakwan lahat yan. Ito yung sasakyan natin pag mag-camping tayo sa bukid.
Oh, tingnan mo.
Oo.
Huwag yan, aso yan.
Yung anak ko, lokal na. Lokal!
Bigyan ako, Uncle Boy. Yan ka na.
Yan, balik na lang tayo dito pag ano. Tsaka mag-camping kami nito ng Friday. Naman talaga eh. Yes. Eh, so nakabalik na tayo sa accommodation natin dito sa <laughs> bahay ng auntie ko. Ayan ang lalaki naman ng isda na yan. Tingnan mo.
Karpayan.
So yun, dito na muna natin tapusin ang day 3 ng North Luzon Loop natin dito sa Iguig. Yun yung mga kaganapan na nangyari sa day 3 namin. Kita-kits tayo sa day 4. Maraming salamat po sa panonood.
I pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me.